Ay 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 ay.
Babanam Kevalam Babanam Kevalam.
Hello, good morning. Maayong buntag, Dakbayan sa Davao. So Madayaw Davao. So good morning po sa lahat sa mayong buntag. So nandito pa ako ngayon sa Matina Pangi, Purok Otso, mga kagala. So welcome po sa aking YouTube channel, I'm Ronie Lifestyle Adventure T V. Ito na po yung sa yung ilog. Ito na po ako. So shout out nga pala kang Benjamin Malakura Junior Siya po ang nag-request sa akin para puntahan, puntahan ko po yung lugar nila. Yung para gala sa sa'yo kaibigan Benjamin Malakura Junior Nandito na po ako sa yung lugar mga kagala. So Samahan nyo ako at tingnan yung proyekto dito sa Matina Pangi mga kagala. Yan mga kagala, yung mga proyekto mga kagala dito sa Matina Pangi mga kagala. So anong panghihintay nyo mga kagala? Samahan nyo ako para tingnan yung mga proyekto dito sa Davao City mga kagala. Tayo na! So maayong buntag, magandang umaga po mga kagala. Madayaw Davao. So nandito po, nandito na po ako mga kagala sa area mga kagala dito sa Matina Pangi mga kagala. Yung ilog mga kagala, kinonstruct mga kagala. Katulad doon sa Kit Williams mga kagala, yung unang video ko mga kagala. So ito na po mga kagala. Finish na po mga kagala. Ito na po mga kagala. Ito, pulido po mga kagala. So nandito na po ako mga kagala sa area mga kagala. So shout out nga pala kang Mal- Benjamin Malacura Junior mga kagala. Siya po ang nag-request sa akin para puntahan ko daw yung lugar na to mga kagala sa Matina Pangi mga kagala. So ito na po mga kagala. Yan, kinonstruct na po mga kagala. Finish na po mga kagala. Ito ang ilog nito mga kagala. So tingnan niyo mga kagala. Parang hindi bumaha mga kagala. Para hindi mo akalain na maraming namatay dito na sapa na ilog mga kagala. So pag bumaha yung buki sa bukid mga kagala, yung tubig mga kagala papunta dito mga kagala, yung baha mga kagala, yung trahedya, yung two thousand eleven mga kagala, gabi yun mga kagala. Ah, gabi yun, ah, natutulog na sila, hindi nila alam na marami bumaha na pala yung ilog na to mga kagala. Ah, maraming bahay na na tinangay ng tubig mga kagala. Maraming bahay na tinangay ng tubig mga kagala dito. So ito mga kagala, tingnan nyo, tahimik na ilog mga kagala. Hindi mo akalain na maraming namamatay dito na ilog na to. So tingnan nyo yung daloy ng tubig mga kagala. Ito, hindi po mo hindi to hindi po nyo akalain na ito nga sapa, itong kalaki na ilog mga kagala, na marami dito namatay mga kagala dahil sa baha na yon mga kagala. So nandito ako mga kagala. Finish na po ito mga kagala. Finish na po ito. So ito no, dyan.
So bab-, bu-, nagbab-, bumaba ako dito sa ilog para maipakita ko sa inyo mga kagala yung mga finish po dito sa Davao, yung proyekto dito sa Davao City mga kagala. Ito, sa mga construct mga kagala. So ito mga kagala, ito nilagyan ng bakal mga kagala, bakal para pag may bata dito naglaro, naglalaro mga kagala o naglaro mga kagala, hindi po siya uh, makaakyat agad mga kagala. So parang parang pag parang okay to mga kagala, pag pag may problema ka dito, tumingin ka lang dito sa ilog mga kagala.
Magaling kang kupal ka!
Ito dito, <laughs> tingin ka lang dito mga kagala. So ito, ito sila dito mga kagala, yo sila po nag-construct dito mga kagala. So yun eh. Ito marami na pong bahay dito mga kagala. Ito. So yan po mga kagala, yun. Ito na po yung kabuhan mga kagala. So nandito po ako sa Otso mga kagala. So ngayon puntahan po natin pagkatapos nito yung size media mga kagala. Tulungan nyo po mga kagala. Sana po mag-comment kayo sa videos ko, mga video ko, at mag-subscribe kayo at mag hindi, wag nyo namang kalimutan yung mag-like and mag-share sa uh, aking mga videos mga gala. Sana mag-comment din kayo doon na baka sa lugar niyo may mga maraming mga proyekto at kinonstruct mga gala. So mag-comment kayo doon na puntahan ko yung lugar na lugar niyo para mapakita ko sa dito sa Davao City yung mga proyekto mga kagala sa Davao City. So sana po matulungan niyo ako sa aking content mga kagala o sa pag-vlog mga kagala, na mag-comment kayo sa aking videos mga kagala na para puntahan ko yung lugar niyo mga kagala. Comment lang kayo mga kagala. So ito na po mga kagala. Ito na po. Maganda po mga kagala. Napakaganda po ang ilog mga kagala. So ito. Tingnan niyo mga kagala. Parang park mga kagala. Parang park po siya. So, so magandang umaga, sir. So ito parang park mga kagala. So puntahan natin mga kagala dito. So ito. Ito. Ito po mga kagala. So parang park mga kagala. Dito. Ito maganda dito mga kagala. Pag walang, hindi po mainit. Dito ka lang mag maka, dito ka lang mag-upo. Sariwa yung hangin mga kagala. So mas maganda mga kagala kung nandito kasama yung kasama mo yung girlfriend mo mga kagala. Ah. <laughs> Ito mga gala. Oh. Ito. Ito eh, construction mga gala. Ito. Hello! Good morning! So, na po mga gala. Yung ilog na to, ilog na to mga gala. Tingnan nyo. Ito. Ito na po. Ito na po yung mga gala. Ito na po yung mga proyekto. Parang park po. So, ito na.
Shout out Kasadi Boy.
Yung good morning! Ito na po yung mga gala. So, tingnan pa natin yung mga gala. So, itorta mo sa proyekto dito sa Matina Pangi mga gala. Yung ilog mga gala. Ito na po. So, mayong buntag, boss! So, good morning! Itong ilog, tingnan yung ilog mga gala. Malinaw. Hindi mo akalain na bumaha dito mga gala. So, king, pulido pong paggawa mga gala. Yung bakal sa baba mga gala. Tingnan nyo mga gala. Yung bakal na sa baba. At saka maraming bato mga gala. So, ito na po mga gala. Maganda po mga gala. Parang nasa park lang. Ito. Napakagandang lugar mga gala. Okay po yung mga plano mga gala. Napakapulido po mga gala. Hello sir, mayong buntag. So magandang umaga po sir. So mangutana lang ko sir.
Buntag, sir.
So kanus-an ni na construct sir o human na ba ni sir yung kini nga ilog sir? Kini nga sapa.
Ah, kining diri dapit sa mga human na ni. Pero kana kung kining project gud ang tanan man nga mga sapa ini humanon. So kini sa amoa diri dapit humana, pero ang didto sa pinaka ibabaw pa ini padulong na sa Saavedra wa pa gyud.
Hmm. Sa unsa to dito Nuevi sir?
Ah, Catalunan Grande na Saavedra.
Grande. Ah, Saavedra.
Oh.
Hmm.
Kay kini nga sapa gikan ni sa Guadalupe og sa Elenita Homes ni gikan.
Mm. So mo ni akong mo ni sumpay ba ni sir kung wala akong nagkamali sa atong Kit Williams unang videos ko.
Alahi to siya nga Talomo River to.
Lahi ito siya. Ah, Talomo River.
Kit William.
So so mga gala, so Talomo River day.
Oh.
So lahi ni nga sapa ni.
Lahi ni siya. Gikan ni sa Elenita Homes og sa Guadalupe.
Mm. Mm. So mga gala. So kung saan ni nga constructor sir? Contract nagkontract ani.
Ang Genesis.
Ah, Genesis. Mm. So taga diri jud ka sir?
Oh, taga diri gyud Pangi.
So pila nakakatuig diri sa nagpuyo sir?
Ay diri ko gipakatawo ning lugar.
So mga kagala. So sa gani pangalan nimo sir?
Ah, fifty-six na karon si akong angga diri nailan ko diri Imbo. Pero ang tinuod pangalan ko Oscarlito Pamat.
Hmm. Bamat siya sa muna siya mga kagala. So gwapo mga kagala. So ang humana jud ni siya padong didto tumoy.
Oh, human na gid siya padulong didto sa Mat- Matina River.
Hmm.
Kini siya dire. Pero kung naa pa another nga kuan kay ang plano gud sa ato ang Mayor diri sa Davao kaniadto nga si Inday Sara ug gikan sa iyang amahan.
Hmm.
Humanon gyud ni tanang sapa o butang og dike ingon ini.
Oh.
So wala pa ni kutob lang ni diha sa Ilalianos.
Hmm.
So musumpay ni didto sa Saavedra, humana ni siya.
Wow, ayos ay. Gwapo sir no pagkakuan kay murag murag park ba no? Masuruyan yung kilid ba?
Oh, mas bag-o ni nga kuan sa D P nga style nila.
Hmm.
Only siya bago di pareha sa Matina River nga wala siya ingon ini nga tubo nga gibutang.
Hmm. Sa, sa, sa Kit Williams, perting dakuha dito sir.
Oh.
Perting dakuha tama. Ah, basta diha tama ni balay oh.
Oh, kay di man basta-basta ko nang sa paa mo bahana
Hmm.
kanang Talomo River.
Dako ah, dako kaayo ba? So kini, so pila day katong tong mga kagala. So yung pila day ang namatay diri sir katong nabaha sa two thousand eleven sir?
Ah, duha lang ka tawo managtiayon.
Hmm. So asa man ang daghan sir?
Sa Arroyo compound daghan to kay ubos man gud kayo didto nya daghang mga balay ba nga murag mga squat gani nga balay.
Oh. Mm.
Kung daghan ang nangamatay didto. Didto na niabot sa may simbahan sa Mother of Perpetual Help diya sa kilometer five na adto nga sangit ang uban mga bata, mga tigulang.
Mm. So mga pila sir sa imuhang nabalaan, mga pila to namatay?
Ah, wa ko masayop sa estimate nako diya sa Arroyo namatay mga siguro mga twenty-five ka buok siguro gyud. Dala ng mga bata.
Singko no. Hana jud ay no.
Kay na kung nakuha nan thirty-one daw, so apil na siguro diri.
Ah, apil na tong diri ug katong uban nga lugar nga na kuan.
Napa jud ay bata day no?
Okay, ang dito sa kuan naa po'y na kuan dito sa may N H A, Bangkal.
Mm.
Apoy na apil ato.
Luoy pod ba no? So karon gi-construct na jud siya sir no?
O ang nakanindot ini niya god kay bisan magbaha siya dili dali modako ang tubig tungod sa nanay depensa nga di na mahugmak ang yuta sa sapa.
Ah.
Kay nana may gidepensa nga kuan.
Mm.
Dike.
Pareha ng bakal sir no? Ilalom, yung nasa bakal, yung nasa ibaba.
Oh.
Baba.
Mo na siya nakadaglig ko ng bakal nga gilubong.
Mm.
Pugong gid siya gikan sa ubos padung diri sa ibabaw.
Tinglig una jud ba no? Murag park ba oh?
Oh.
Mm. So sir, salamat kay sir ha, nga isa ka sa akong interview sir.
Ah, sige.
So Ronie Lifestyle Adventure T V sir, isang local vlogger sa Davao City.
Ah, igo lang. Ah.
So basta shout out sir, basig na kay kumusta. So nangutana ko sir unsa may kasulti nimo sa Davao City sir sa karon nga proyekto sa administrasyon karon ug sa una sir.
Karon nga higayon nagpasalamat gyud ang mga tao, isa pud ko nga nagpasalamat nga ang ato ang paningkamutan sa sunod nga mapresidente si Inday Sara para continue ang ato ang mga projects Davao.
Wow. Mm.
Ana lang.
So basig na kay ihawhag sir, ihawhag nimo ang mga tao diri nga unsa suportahan.
Aw, mao na to kung giingon sa mga katawhan nga di gyud nato biyaan ni mga Duterte family kay makatabang sa ato ang kaugmaon.
Ah. Tama jud, tama jud. So makita niyo mga kagala, yung mga proyekto dito sa Davao City mga kagala, napakaganda po. Pulido po yung ginagawa. So daghan nag-comment sir sa mga video nako nga lahi jud daw ang i-construct diri sa Davao City.
Oo.
Solid daw kaayo ang mga kontraktor diri, mga gipang-construct diri. Dili daw pareha sa uban daw nga dali kay nahuman, dali pod kay nangaguba.
Hmm.
So anak ko nga tatak Duterte, tatak kuan Davao ninyo nga contract gyud.
Mao gyud, o kana gyud.
Oh, ana jud.
Ila gyud tarungon kay <laughs> di nila tarungon.
Atay. <laughs>
Wa man po'y makuha sila nga maayo. So makita gyud ilang kontra nga gwapo ang ilang trabaho.
Mao jud.
So sila gyud ang patrabahoon permiti pakontrakon.
Hmm, tama sir. Salamat. Salamat kay sir ha.
Ah, sige, sige, salamat, salamat.
Sir, salamat sir sa disturbo sir. Bye bye sir.
Okay, sige, sige.